Okay, let's go. Try natin na pumunta doon sa baba mga ka-idol. Kailangan natin na magbili ng bigas kasi sa ngayon nandito ako sa bundok na nakatira eh. Naghiram muna ako ng motor sa kapitbahay namin. At dahil nga hindi pa tayo masyado magaling mag-drive mga ka-idol, mabagal lang muna tayo mag-drive kasi maano rin yung side mga ka-idol, madulas. Malakas ang ulan kanina kaya itatry natin na mag one hand, one hand lang muna. Pero dito talaga mga ka-idol, napakahirap po ng daanan po talaga mga ka-idol dahil bukod sa maputik po eh sobrang madulas. Teka lang, bagal-bagal lang muna ako kaya mahirap nang sumisid dito sa putik eh. So samahan niyo po ako mga ka-idol, pupunta tayo sa patag mga ka-idol dahil wala na po akong bigas dito sa bundok. Kailangan ko pong magbili at maglagay ng bigas dito. <clears throat> May bigas po ako mga ka-idol. So tara. Ang daanan nga pala dito mga ka-idol is masyadong mabulusok pababa kaya kailangan pong talagang mabagal na mabagal lang ako. Tsaka ano po talaga mga ka-idol, sobrang madulas po ng daanan. Dahil na maputik po talaga. Kaya po mabagal lang ako kasi yung isang kamay ko nakaipit po yung ano ko, yung camera. Yung stick ng camera kasi nakalagay sa stick yung camera ko kaya nakaipit lang sa isang kamay ko kaya hindi tayo pwedeng magbilis ng takbo. Kailangan ano lang, dahan-dahan lang at dahil nga po mabulusok po mga ka-idol ang daan. So tara, magdahan-dahan lang tayo para makarating kaagad tayo. Dahil nga po mga ka-idol, mahirap po yung daan dito. Kung iwan ko, di ko nakikita kung sakto ba yung pagka-video ko o ano. Nakikita ba ng maayos para makita niyo po yung lugar po mga ka-idol kung saan ako pupunta. So, ayan po yung hindi ko maano na maayos yung camera ko mahawakan kasi masyadong madulas po yung kalsada po mga ka-idol. Papakita ko po sa inyo ang daan pababa po galing po dito sa amin. So, tara. Nga pala mga ka-idol, Ninakaw ko lang pala itong motor sa kapitbahay namin. Kasi sabi ko, mabibili lang ako ng bigas. Kaya hiniram ko muna sa kanya. At dahil nga po mga ka-idol, hindi naman talaga sa atin itong motor na to, kaya kailangan na maingat tayo. Kasi para pag nakita sa may-ari, makita niya na wala na ako ipadagan og 150 iyang motor. Kaya hinihinira ko. Malayo nga pala ito mga ka-idol papunta sa Patag po. May kalayuan po talaga mga ka-idol at kita niyo po yung daan po mga ka-idol. Sobrang putik at talagang malayo pa po ako sa pinaka ano po mga ka-idol, yung highway talaga. Ano pa lang to dito, yung papasok pa lang to sa amin. Para makita niyo po yung lugar namin mga ka-idol. Oh, wala talaga kaming kapitbahay at malayo talaga kami sa mga bahay-bahay talaga. Ito yung daanan namin pababa papuntang Patag po mga ka-idol. Yan, iikot ko muna ang camera ko. Pero kayo mag-alala mga ka-idol dahil kung pwede lang lakarin ang takbo ko ay kayang-kaya nang lakarin dahil sa sobrang bagal ko. Yung paano nga dito mga ka-idol, makikita niyo yung kagandahan ng view sa amin. Ayan. So ngayon, pwede na tayo magbilis-bilis konti kasi ano naman yung hindi na madulas yung kalsada. So bilis-bilis tayo konti. Dalawang kamay natin ang gamitin natin. Maintain ko muna yung cellphone ko mga ka-idol. Nakakangalay na talaga pero video lang ako kahit konti po mga ka-idol para makita niyo kung saan ang daanan namin. So yan, labas po namin dito is ito na yun, ito na yung kadalasan. Dito talaga dumadaan talaga kadalasan yung mga kaibigan ko, mga kapitbahay. Ito yung isa lang kasi itong daanan mga ka-idol papunta sa amin. Yan, yan. So dito na tayo sa pinaka-main ng kalsada. Oh, ito talaga mga ka-idol, ito na yung pinakamalaking kalsada na talaga to. So ayan na, syempre, dahil nga bago pa lang tayo natuto, mabagal lang muna ang takbo natin mga ka-idol dahil ayaw kong humiwalay yung katawan ko sa motor. Kaya di bali ng mabagal basta safe.
So, ayan mga ka-idol. So, sana mapansin nyo na napakaganda sa lugar namin. At napakalamig. So, ayan na nga mga ka-idol. Bagalan ko lang dahil natatakot ako magpabilis magtakbo kasi hindi to sa akin eh. Kaya pa-chill-chill lang muna ako mag-drive. Hindi ako pwedeng magpabilis kasi uy, one hand lang po ako. Kaya mainam na mabagal lang. Nagkakangalay na po talaga. Pero kakayanin po para makita nyo yung daan papunta sa patag po. Bibili tayo ng bigas mga ka-idol. So, mga kasabay ko mga ka-idol talagang kahit mga bata pa, talaga hindi sila natatakot mag-drive ng mabilis. Talagang bahala na si Batman pag mag-drive sila, parang walang pakialam na madulas yung kalsada. Talagang basa. Mabilis talaga sila magpatakbo. Pero ako, dahan-dahan lang ako mga ka-idol dahil unang-una, hindi to sa akin ang motor at hindi ko masyado kabisado. Hiniram ko lang. Kaya kailangan kong magpakabait dito sa motor na to, baka makasala ko ani. Oo nga pala mga ka-idol, medyo malayo-layo pa tayo. Pero nakita niyo po mga ka-idol yung kalsada po, napaka dulas po talaga pero walang ulan mga ka-idol. Sa lamig ng panahon po, sobrang lamig po. Kaya ano, ayan na mga ka-idol, may mga dito banda mga ka-idol, may mga bahay-bahay na to dito at pero malayo pa to sa ano mga ka-idol, palengke. Talagang malayo pa. Pero kahit papaano mga ka-idol, may mga bahay-bahay ka na makikita dito at kahit papaano medyo marami-rami na. Pero dahil nga mabagal lang tayo, sinadya ko pong magbagal pagtakbo mga ka-idol para ay hindi po masyado malikot yung camera ko kasi nakaipit lang ko to sa kaliwa eh. Kaya sinadya ko na bagalan lang ang pagpatakbo para malinaw ang kuha. So dito mga ka-idol, ito marami na talaga mga bahay-bahay to dito eh. Malapit na talaga to sa patag.
Ay, malapit na to sa palengke mga ka-idol. Mga ano pa, kalahating oras pa. Pero nangangalay na talaga ako. Parang hindi na ako makaabot dun sa ano, mga ka-idol, sa tawag dun, palengke ba? Kasi ano na talaga mga ka-idol, bugtaw na kayo, wala ko'y dalang ano yung pang-clip sana na pwedeng i-clip ang cellphone ba. Oh, nakakangalay na talaga mga ka-idol, pero ang layo ko pa mga ka-idol. Bugtaw na gyud kaayo ang kamot. Mga ka-idol, hanggang dito na lang ang video ko mga ka-idol dahil parang hindi na.